Hi guys. Nagdagat ako. Welcome to my vlog. This is my vlog. I'm a vlogger. Huh? See? That's my sister, bro. That's my sister. Pupunta tayo sa kanya, pre. Di ko alam ba't ako nag-English, gago. Baka kasi nakakasosyal mo ng dagat. Pero yeah. Yeah, you see that? Yeah. Kita nyo kami? Ha! Ako si Altina, kilalang masaya. Crush, ano na? Galaw-galaw na. Baka maunahan ka pa ng iba.